Naging sentro ng usap-usapan kamakailan si Vice Ganda matapos magbigay ng payo sa isang segment ng It's Showtime na tila may koneksyon sa kasalukuyang gulo sa pamilya ng Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. May mga spekulasyon na posibleng pinapanigan ni Vice Ganda ang ina ni Carlos, si Angelica Yulo, ngunit mariing itinanggi ng kilalang komedyante na siya ay may pinapanigan sa isyung ito. Ayon sa mga ulat, nagbigay ng komentaryo si Vice Ganda na tumatalakay sa kahirapan ng pagkakaroon ng di pagkakaunawaan sa pamilya. Sa kanyang pahayag, tinukoy niya ang sitwasyon ni Carlos Yulo bilang halimbawa ng isang problema na mahirap solusyonan, na nagpapahayag ng kanyang opinyon na mas mabigat pa ang pagsubok na dulot ng mga suliranin sa pamilya kumpara sa pagsusumikap para makamit ang isang Olympic gold medal. Sa kabila ng mga panghuhusga, nilinaw ni Vice Ganda na ang kanyang mga pahayag ay hindi nakatuon sa anumang panig ng isyu, kundi sa pagiging totoo sa katotohanan na ang pagkakaroon ng hidwaan sa pamilya ay isang seryosong problema. Ayon sa kanya, ang layunin niya ay ang magbigay ng pananaw na maaaring makatulong sa mga tao na dumaranas ng katulad na sitwasyon, at hindi ang makialam o magbigay ng opinyon na pabor sa isang panig. Pinili ni Vice Ganda na huwag magbigay ng direktang opinyon o palagay sa isyu sa pagitan ni Carlos Yulo at ng kanyang ina. Sa halip, nais niyang iparating na ang pag-aayos ng hindi pagkakaintindihan sa pamilya ay nangangailangan ng masusing pag-unawa at pasensya. Hindi niya tinuturing na ang pag-unawa sa mga ganitong problema ay mas mababa kumpara sa iba pang aspeto ng buhay, ngunit binibigyang diin niya na ang pag-aayos ng pamilya ay maaaring magdulot ng higit pang hamon kaysa sa mga pagsubok sa ibang bahagi ng buhay. Dagdag pa ni Vice Ganda, ang kanyang layunin ay makapagbigay ng suporta sa mga tao na maaaring nakararanas ng parehong sitwasyon at hindi makialam sa personal na buhay ng iba. Ang kanyang mga pahayag ay naglalayong magbigay ng inspirasyon sa mga tao upang magtrabaho para sa mas magandang relasyon sa kanilang pamilya at upang maging mahinahon sa pagharap sa mga problema. Sa kabila ng patuloy na usap-usapan, nakikipag-ugnayan si Vice Ganda sa kanyang mga taga-subaybay at sa publiko upang linawin na ang kanyang intensyon ay hindi para sa pansariling interes kundi para sa mas malawak na pag-unawa sa mga isyung panlipunan. Ipinapakita ng kanyang posture ang kanyang pagiging bukas sa pagtanggap ng iba't ibang pananaw at ang kanyang hangarin na makatulong sa pagpapalaganap ng magandang relasyon sa pamilya. Sa huli, ipinaabot ni Vice Ganda ang kanyang pagnanais na ang bawat isa ay magkaroon ng pagkakataon na maayos ang kanilang mga hidwaan sa pamilya at ipagpatuloy ang kanilang buhay ng may pag-asa at positibong pananaw. Ang kanyang mensahe ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaroon ng suporta at pagmamalasakit sa isa't isa upang mapanatili ang maayos at masayang relasyon sa pamilya, na isang mahalagang aspeto ng buhay ng bawat isa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?